Pansamantalang binuksan ang Rafah border sa Gaza Strip para mabigyan ng tulong ang mga sibilyang naiipit sa giyera doon. Kasabay niyan, naiuwi na sa Pilipinas ang mga labi ng isa sa apat na Pilipinong nasawi sa Israel. Para sa update, magbabalita live mula sa Cadiz City, Negros Occidental, si Reiniel Pawid. Reiniel, anong latest dyan?
Cheryl, kasado na nga ang Heroes Welcome na ibibigay sa ikaapat na Pilipinong nasawi sa giyera sa Israel. Samantala, patuloy naman ang pangamba ng ating ilang mga opisyal doon sa Israel dahil tila nag-spill over na nga ang gulo hanggang sa Jordan at Lebanon. Sa wakas, nakapasok na ang tulong sa Gaza matapos buksan ang Rafah border para sa humanitarian aid. Pero nasa 20 trucks lang ang pinapasok, malayo sa higit 200 trucks ng tulong na nag-aabang sa labas ng border. Kabilang sa mga pinapasok ang nasa 7 truck ng gasolina para maipagpatuloy ang operasyon ng ilang ospital at eskwelahan. Gayon din ang pagkain at malinis na tubig. Sa ngayon, nasa Rafah border pa rin ang maraming sibilyan na umaasang makaalis sa Gaza Strip. Sa higit 2 milyong residenteng Palestino kasi sa Gaza, higit kalahati na ang lumikas dahil sa sunod-sunod na airstrike sa Israel. At dahil hirap makapasok ang tulong doon, nagtitiis na raw sa kakaunting pagkain at di malinis na tubig ang mga nasa Rafah border. Ang masaklap, ilan nating kababayan na gustong magpa-repatriate ang nasa border din. Pero hinihintay pa rin hanggang sa ngayon kung kailan bubuksan ang border para sa kanilang paglikas. Sa Lebanon naman, partikular sa southern part nito, may nagaganap ding bakbakan. Magkalaban naman dyan ang Israeli Defense Forces at militanteng grupo na Hezbollah ng Lebanon. Inaasahan din na mas titindi pa ang pagsabog sa northern border ng Israel. Giit kasi ng Hezbollah, di sila basta-basta matitinag sa airstrikes ng IDF. Pero sa gitna ng kaguluhan sa Israel, naiuwi na sa Cadiz City ang mga labi ni Loretta Alacre, isa sa apat na Pilipinong nasawi sa Israel. Madamdamin na sinalubong ng kanyang mga kaanak ang mga labi ni Loretta kahapon ng madaling araw. Masakit daw para sa pamilya ang nangyari, lalo't nakaplano pa ang bakasyon ni Loretta sa darating na Disyembre. Ngayon, hinihintay na lang na mailabas ng punerarya si Loretta bago ang 10 araw na burol.
Nagpapasalamat pa rin kami na nakakauwi siya sa amin kahit ganyan na, kahit masakit sa amin magkapatid. Sana tulungan niya rin kaming matanggap namin na wala na siya.
Kasamang namatay ni Loretta ang dalawang kaibigang Chinese at kanyang nobyo na pawang Chinese national din. Sa November 5, nakatakdang ilibing ang OFW.
Cheryl, mamayang alas 4 nga ng hapon ay nakatakdang ilabas yung katawan ni Loreta dito sa punerarya at doon na nga magsisimula yung Heroes Welcome simula dito sa poblasyon ng Cadiz City patungo sa kanilang bahay sa Barangay Cadiz Viejo. Samantala, kanina, Cheryl, ay kinumpirma sa atin ng OWWA na bukod sa financial at burial assistance ay mabibigyan din o magkakaroon ng special arrangement para doon sa scholarship sa apat na pamangkin na pinag-aaral ni Loreta. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.